Guys, mangunguha kami ng buko sa farm namin. Let's go! Samahan nyo kaming manguha ng buko sa farm namin, guys. Ito, mabait na bata, guys, oh. Manguha kami ng buko sa farm. Sa farm natin. Tara, Nick! Nick! Tara! Ikaw, hawirin eh. May butong pa ba? Ay, habog na eh. Wala na, habog na po eh. Na? Wala na may ano na. Putik, libo naman dire, libo na. May has ba dire? Li, hadlok man dire, hadlok. Di pa di. Wa may mga bunga. Wa may mga bunga. Saon eh. Nahurot ni kini kano? Nahurot eh daw. Kini isa. Wa na eh, minda oh may bu.